Welcome back ulit sa aking channel. Para swertehin at akitin ang pera sa darating na twenty twenty-five. Gawin mo ito para ulanin ka ng swerte, lalo na sa may mga negosyo, aakit ito ng maraming benta. Okay mga kaswerte, bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong video, ma-notified ka. Pampaswerte number one, kumuha ka ng asin, bulak at mga barya. Kumuha ka rin ng basong lalagyan. Dapat po ay babasagin yung clear na baso. Pagkatapos, hugasan mo muna ang mga barya sa tubig na may asin bago mo sisimulan ang pampaswerteng gagawin mo. Kaya po natin huhugasan ang mga barya dahil marami nang nakahawak nito. Kung sino-sino na lang ang nakahawak dyan para hindi makontra ang pampaswerte na gagawin mo. Narito ang procedure. Kunin mo ang basong babasagin. Lagyan mo ito ng asin kahit tatlong kutsara lang na asin. Pagkatapos ilagay mo sa ibabaw ang bulak. Pagkatapos isunod mo ang coins o barya. Ngayon, ilagay mo ito sa may altar. Kung wala kayong altar, kahit sa may center table nyo na lang ilagay. Para naman sa may negosyo, ilagay mo ito malapit sa lagayan ng benta. Kahit anong araw ay pwede mo itong gawin. Gawin mo ito bago pumasok ang twenty twenty-five para sasalubungin nito ang swerte. Para buong taon ay masagana ang pamumuhay at magaan ang pasok ng pera. Kung tatanungin nyo ano ang kahulugan ng asin, coins o barya at bulak. Ang asin, nagbibigay ito ng yaman at hihigupin din nito ang mga negatibong enerhiya. Ang bulak naman, pinapagaan nito ang daloy ng swerte sa loob ng tahanan. Kumbaga, mabilis ang pasok ng kaperahan sa negosyo o sa loob ng inyong tahanan. Ang coins o ang barya, ang gold ng coins, humihikayat ito ng maraming salapi. Ang silver naman, maswerte rin ito sa pera at ito rin ay proteksyon. Pampaswerte number two, kumuha ng ampaw, kahit anong ampaw, basta kulay red po. Kung palagi kang problemado sa pera at lubog ka sa utang, gawin mo ito para hindi mo na problemahin ang pera. Ito ang magbibigay swerte sa'yo para hikayatin ang maraming salapi sa loob ng inyong tahanan. Ang kailangan po natin dito ang red ampao at one hundred sixty-eight pesos, buong one hundred at buong fifty pesos, at ten pesos at five pesos at tatlong piso. Kaya one hundred sixty-eight ang bilang dahil ito po ay swerte sa mga pinsyoy at ito rin po ay magbibigay ng kasaganahan sa inyong tahanan. Ngayon, ilagay nyo po yan sa wallet nyo, bag, ilalim ng higaan at sa bigasan nyo para hindi na maubusan ng pera ang wallet mo o kaya naman para malapit sa iyo ang pera. At para hindi ka na maubusan ng pagkain, hindi na rin mauubusan ng bigas ang lagayan nyo ng bigasan. Dadagsa sa iyo ang maraming blessing. Gawin mo na yan bago pumasok ang twenty twenty-five. Para buong taon masagana ang buhay, lalo na po sa may mga negosyo. Pwede nyo po yan ilagay sa lagayan ng benta para dudumugin kayo ng maraming customer at dadami ang benta mo sa araw-araw. Pampaswerte number three, magsabit ka nito sa pinto upang ang swerte mabilis pumasok sa inyong tahanan. Magbibigay po ito ng kaginhawaan ng pamumuhay at kung kayo po ay mahilig tumaya sa mga sugal, kahit anong uri po ng sugal, mas maganda po ito para madalas po kayong tumama sa mga sugal na tinatayaan nyo. Ang dapat mo lang gawin, kumuha ka ng red pouch, kahit anong uri ng pouch, basta po kulay red. Ang kulay pula kasi nagtataboy po yan ng malas. Kung gusto mong swertehin, gawin mo na agad ito. Ang kailangan mo po dito, red pouch, bigas, at pitong bulak at pitong barya. Ang bulak, nagpapagaan ito ng daloy ng pera. Kumbaga, mabilis pumasok ang kaperahan. Ang bigas po, nagbibigay ito ng prosperity at abundance. Ang barya na silver, nagtataboy po ito ng malas. Ang number na pito, nag-a-attract po yan ng pera. Ngayon, bago nyo isama ang barya sa gagawin nyo na pampaswerte, hugasan nyo muna sa tubig na may asin para mawala ang negatibong enerhiya na bumabalot sa barya. Bakit nyo huhugasan ang barya? Dahil po kung sino-sino na po ang humawak para hindi po kumapit sa inyo o sumama ang malas sa bahay nyo. Kaya kailangan hugasan nyo po muna yan. Okay mga kaswerte, gawin mo na agad yan bago pumasok ang twenty twenty-five para hindi ka maubusan ng pera at pagkain at para buong taon po ninyo magaan po ang daloy ng pera sa inyong tahanan, negosyo at trabaho. Magsabit ka po nito sa bawat pinto, sa may main door, back door o kaya sa kwarto nyo. Kung may negosyo naman po kayo, pwede rin po kayo nito magsabit para ang swerte nakaikot lang sa buong tahanan nyo at sa inyong negosyo.
Kung nagustuhan mo ang usapang pampaswerte, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share at i-comment mo na rin kung anong pampaswerte ang gagawin mo sa pagpasok ng twenty twenty-five. Disclaimer lang po, lahat po ng pampaswerte ay totoo. Nasa atin pa rin palad kung paano tayo swertihin sa buhay. Wala pong imposible kung sasamahan po natin ito ng sipag at tiyaga. Basta malakas ang pananalig mo sa ating Panginoon, gagabayan ka patungo sa pag-unlad mo. Maraming maraming salamat and God bless.